Nakakapagod talagang mangampanya. Pagmasdan ang mukha ni Sir J V pagkatapos makipag-picture-picture.
Okay na?
Kota na yan, sir! Pero panis siya kay Migz Zubiri. Here! There!
Migz Zubiri!
And everywhere! Daig pa ang superhero!
Ang tawag ko na dyan ngayon ay Superman.
Eh ma'am, kung Superman si Senator Migz, ano po ba ang powers niya?
Walang ginawa kundi lumipad, talo na yata si Superman.
Wow! Ang lupit! Lumilipad! Eh si Ma'am Nancy, ano naman kaya ang powers?
Nakaamoy araw lang po ako, pasensya na.
Ano raw?
Nakaamoy araw lang po ako, pasensya na.
Naku madam, baka mamaya ibang powers na ang lumabas sa kilikili niyo niyan.